Yo guys! Ayan. Travel, travel lang! Bali, kagagaling natin sa school kasi dinala natin yung Form 137, tapos bigla tayong nagutom. So, may pupuntahan tayo dito, Tuguegarao Pansit, ganon, batilpatong. So, since I am from the north and miss na miss ko na magpansit, sakto nakita ko ito nung nakaraan. So, pupuntahan natin siya. Sana bukas kasi nakailang, ano na ako, nakailang attempt na ako, laging sarado. So ngayon, kung bukas siya, malalaman kung ito ba ay authentic from Tuguegarao. Kasi miss na miss ko na ang pansit na. So, see you later. Bye! So, dito lang yun sa may Punta Dos. Ayan. O, di ba walang traffic dito sa amin? Ayan. Together with my gala buddy, Justin. Malapit na, guys. Ito na, nasa Punta Dos na po tayo. Ito na. Ayan siya. At it's open. So, ayan siya. Sabi niya dyan, authentic Tuguegarao batilpatong. So, let's see kung talagang taga Tuguegarao yan. Let's G! So, ito yung mga pansit nila, guys. Wow. Yan. Inatam no taga Tuguegarao talaga da na way. Okay. Later na lang, guys. So, ayun. Unfortunately, bukas siya pero walang tao kasi wala pa daw yung may-ari. So, mabisi-bisi nga na mana nakapansi. Let's see next time, guys. At ang inyong Ate Negi ay sawi na naman.